Good day everyone! Narito na ang ating day 4 ng ating lesson sa language ngayong week 4 at ito na ang ating huling lesson para sa week 4. So, paglalahad muli ng kwentong napakinggan. Ang ating objectives: relate events in a story to personal experiences, express opinions regarding the assigned text, use appropriate words in recalling past events, and present to the class properly sequenced events based on textual and visual interpretation. Kahapon o nung day 3 ng ating lesson, natukoy natin ang pagkakaiba ng tono at intonasyon ng mga pangungusap na nagtatanong at nag-uutos. Ngayong araw, babalikan natin ang kwentong pinakinggan natin noong day 3. Tungkol nga saan ang napakinggan nating kwento kahapon o nung day 3? So, tungkol to kay Jose. Ayan. Paano din natin nasabi na si Jose ay matulungin? So, siya mismo ang nag-iisip ng paraan kung paano siya makakatulong sa kanyang magulang sa gawaing bahay. So, hindi na siya kinailangan utusan ng magulang niya kasi siya na mismo ang nagkukusang magtanong kung maaari ba siyang tumulong. No? Yan. So, anong katangian mayroon si Jose na gustong-gusto niyong tularan? Sige nga. Ayan. So, maraming katangian si Jose na dapat nating tularan, kagaya ng pagkukusa, di ba? Hindi na siya kailangang utusan, nagkukusa na siya. At magalang siya dahil magalang siya makipag-usap sa kanyang magulang. Ngayong araw ay muli tayong makikinig sa mga kwento na ibabahagi ko sa inyo. At kung tayo ay nasa klase, maaaring ibahagi ito ng inyong kaklase. Pagkatapos ay sasabihin ninyo ngayon, o halimbawa ngayon dahil tayo ay online, so pwede kayong magkwentong muli nung mapapakinggan yung kwento dito. At ano ba yung mga simpleng paraan, paano nyo maikukwentong muli yung napakinggan yung kwento. Bago tayo makinig sa ating kwento, alamin muna natin kung ano-anong mga salita ang pwede nating gamitin sa paglalahad ng mga pangyayari. Ito ay ang mga salitang una, pangalawa, pangatlo. Maaari nyo rin palitan yung pangatlo ng sa huli. Gamitin natin ang mga salitang ito para balikan ang mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Okay, so una, ayan, tinanong si Jose ng kanyang nanay kung nakapag-aral ba siya. At sinabi ng kanyang ina na siya ay nagluluto ng sinigang para sa pananghalian. Yan. So, nagtanong si Jose kung maaari ba siyang tulungan sa paghuhugas mamaya. Ikalawa, sinabi ng nanay na dumating na ang kanyang ama at sinalubong siya ni Jose. Inabot ng ama ang dala-dala nitong halo-halo. Tinanong ni Jose kung maaari na daw ba niya itong kainin, pero ang sabi ng ama, kailangan may laman ang kanyang tiyan. Ikatlo o sa huli, yan, pangatlo, kumain na sila at tinanong ni Jose, tinulungan ni Jose ang nanay niya na maghain bago sila kumain. Dito, binati si Jose ng kanyang ina na siya ay napakabuting bata dahil tinutulungan niya ang kanyang ina. So, yun yung mga paraan paano tayo magkukwento. Yan, simple muna, no, para ma-practice kayo. Maaari nyong gamitin yung una, pangalawa, pangatlo. Kung hindi nyo masaulo lahat, tandaan nyo lang yung mahahalagang pangyayari. So, paano nyo na ipapakita ang pagiging matulungin sa inyong tahanan? Siyempre, kailangan kayo ay sumusunod sa inyong magulang. Alamin natin kung paano natin naipakita ng ating tauhan sa kwento ang pagiging matulungin. Makinig ng mabuti at maging handang ikwentong muli ito sa inyong bahay o sa inyong klase. Ang Mabait na Pusa ni Fernan Kevin A. Dumalay. Si Mingming ay isang mabait na pusa. Isang araw may nakita siyang ibong may sugat sa pakpak. Dahan-dahan niyang dinala ito sa kanyang bahay. Pinagaling ni Mingming ang sugat ng ibon at pinakain ito. Pagkatapos ng ilang araw, lumakas na ang ibon at nakalipad muli. "Salamat, Mingming!" sabi ng ibon. "Laging maging mabait!" Ngumiti si Mingming, masaya sa kanyang pagtulong. Sino ang bida sa kwento natin? So, siya ay isang pusa. Paano mo siya ilalarawan? O, siya ay matulungin dahil tinulungan niya ang ibon. Ano ang nangyari ba sa ibon? So, siya ay, ayan. So, nagkasugat siya sa pakpak. Paano tinulungan ni Mingming ang ibon? Inuwi niya sa kanyang bahay, inalagaan, pinakain hanggang sa ito ay gumaling at lumakas. Ano ang nangyari sa ibon matapos ang ilang araw? So, lumakas na siya at siya ay, ayan, nagpasalamat kay Mingming. Gusto ba ninyong tularan ang ginawa ni Mingming? Siyempre. Yan. Alam niyo ba mga bata, mas masarap ang tumulong kaysa sa tulungan ka. Lalo na kung yung tinulungan mo ay may mabuting kalooban. Yan. Okay? So, masarap talagang tumulong, no?
Yan. Kaya, kasi pag tumulong ka, ibig sabihin, meron kang ibibigay. Kaysa naman ikaw yung tulungan, ibig sabihin, kapag ikaw lagi tinutulungan, lagi kang wala. Eh, gusto nyo ba na lagi kayong wala? Kaya pag dumating ang pagkakataon na may chance kayo na tumulong sa iba, gawin nyo na. Kasi mas lalo kayong bibigyan dahil marunong kayong magbigay sa iba. Kung tayo naman ang tinulungan, ano ang dapat nating sabihin sa tumulong? Tayo dapat ay magpasalamat para hindi sila magsawang tumulong sa atin. Kasi may mga tao na nagpapabiktima para tulungan sila, nagpapaawa. Pero hindi yon tama. Bakit kailangan marunong tayo magpasalamat? Ayan, syempre, hindi kasi lahat ng tao ay may kakayahan na tumulong o hindi rin lahat ng tao ay binibigyan ng oras ang ibang tao para tulungan sila. Kasi may mga sarili-sariling problema ang bawat tao. Pero yung naisip niya na tulungan ka kahit na siya ay may problema, isang malaking bagay yun. Kaya dapat magpasalamat tayo. So, nais kong pagsunod-sunurin ninyo ang larawan ayon sa tamang pagkakasunod-sunod nito sa pangyayari sa kwento. Alin kaya dito ang unang nangyari? Ito ba ang inyong sagot? Tama. Nakita ni Mingming ang ibon. Ikalawa, ayan, dinala ni Mingming ang ibon. At ikatlo, gumaling na ang ibon. So, gamit ang mga larawan, isalaysay muli natin ang kwento. Una, nakakita si Mingming ng sugatang ibon. Ikalawa, dinala ni Mingming ang ibon sa kanyang bahay upang gamutin. At pangatlo o sa huli, nagpasalamat si Ibon kay Mingming. So, ganun lang kasimple ang pagkukuwentong muli. No? Yan, yung mahalagang pangyayari ang inyong sasabihin kung hindi nyo natatandaan lahat. At maaari rin kayong gumamit ng sarili nyong mga salita base sa inyong pagkakaunawa. Bawat isa sa atin ay may iba't ibang ginagawa pagkagising sa umaga. Halimbawa, ang una kong ginagawa ay nananalangin. Pangalawa, inaayos ko ang aking higaan. Pangatlo, naliligo ako. Ayan. So, iba-iba ang ating ginagawa. Kayo naman, ilarawan ninyo nga ang inyong ginagawa pagkagising sa umaga. O siguraduhin na nagamit niyo ang salitang una, pangalawa, at pangatlo. Okay? O, yan. O, halimbawa, ako. Una, ako ay nagdarasal pagkagising. Ikalawa, nagluluto ako para sa aking mga anak. Ikatlo, naliligo na ako at ginigising ko na ang aking mga anak para makapaghanda sa kanilang pagpasok. O, yan. So, iba-iba tayo ng ginagawa. Yung iba naman, pagkagising, nauna ang pagkain kaysa paliligo. Yung iba, nauna ang paliligo kaysa pagkain.
So, anong katangian nga ni Mingming ang nais niyong gayahin? Sige nga. So, ako, matulungin. Yan, masarap tumulong. Pero pipiliin din natin ang mga tao nating tutulungan kasi yung iba ay nananamantala lang, no? Minsan nanloloko sila para sila ay tulungan kahit hindi naman talaga dapat silang tulungan. Kagaya na pag may nakita kayong mga pulubi sa lansangan, tingnan nyo naman kung malaki, malaki ba ang kanilang katawan, kaya ba nilang magtrabaho, o yun. Kung nakikita nyo naman na kaya naman nilang magtrabaho, so tanongin nyo sila, hindi po ba nyo kaya magtrabaho? O kaya naman yung mga bata, nanghihingi sila ng pera. Minsan pinambibili na nila ng sigarilyo, ng rugby. So kung meron mang humihingi, maganda ibigyan na lang natin ng pagkain kaysa pera. Para sigurado tayo na kakainin nila at hindi nila ibibili sa ng hindi maganda. Okay? Bakit mo nagustuhan o di nagustuhan ang kwentong napakinggan? O meron ba sa inyong hindi nakagusto? O yan. O baka hindi nyo naintindihan. Maaari nyong ulitin ang video para maintindihan ang kwento. So, gamit ang mga salitang una, pangalawa, pangatlo, muling ibahagi sa klase ang mga pangyayari sa kwentong Ang Mabait na Pusa. Gamit ang mga salitang una, pangalawa, pangatlo, muling ibahagi ito ng pasalita sa inyong mga kaklase upang masanay kayo. Yan. O, practicein nyo na. So, dito nagtatapos ang ating aralin. Sana ay may natutunan kayo. Hanggang sa muli, paalam!